Gandang hapon sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers. So ito na po no ang ating 24 days na ampalaya, kung saan tapos na itong nalagyan ng ipot and fertilizer. Then ito no, tinambak ang lupa sa puno. So ganito lang po mga kapwa ko ka-farmers ang pagtambak ng lupa sa puno. Okay, so bakit kailangan natin magtambak ng lupa sa puno? Anong benepisyo na makukuha no sa ampalaya pag magtambak po tayo ng lupa sa puno? Unang-una mga kapwa ko ka-farmers, marami pong ugat kasi yung puno ng ampalaya pag matambakan po ito ng lupa ay lumabas po ang ugat. So yun po ang kagandahan pag magtambak ng lupa sa puno ng ampalaya. So yun po no. So tapos na, apat lang po sila kasi ako ang nagrotavator sa gitna.
Pahinga.
So pahinga kami kasi may paparating na malakas na ulan mga ka-farmers. So ito pala ang aming na tambakan ng lupa sa puno. Bilangin mo.
1, 2, 3, 4, 5.
Okay, so dahil may ulan na paparating, hinga kami saglit. Balik lang kami pag wala ng ulan. So maganda na pong tingnan ang ating 24 days update ng ampalaya mga ka-farmers. Malinis. Sobrang linis. So yan. Kahit saan tayo titingin. So yun po ang sekreto ko kung bakit maraming bunga ang ampalaya ko, dahil po sa pagtambak ng lupa sa puno at saka sa mga fertilizer at ipot na inilagay ko bago magtambak ng lupa sa puno. Ayun.
Salamat to.
So
Butana gid ako migo.
ano po mga ka-farmers, tago muna tayo sa kubo namin. Ito po ang kubo. At ito naman yung mga fertilizer, no, yung Wukosim granule, dalawang bag. Ito po ang Wukosim granule, no, papaksili ko sa inyo. Dalawang bag ng Wukosim. Then tapos dalawang bag ng 1414, isang Yara, Unique 16 at saka yung Mega Multiplant Vitamin. Yun po ang mga fertilizer na ginagamit po natin sa ating tanim na talong, kamatis at saka ampalaya. Okay, so yun na po no, ang ating 24 days na sa ngayon na ampalaya. Ang variety po rito banda ay Galaxy Max F1. Okay, so maganda na po silang tingnan mga kakapwa farmers. Okay, so ano daw ang sikreto ko bakit maraming bunga ang mga pananim ko? Ito guys, pwede nyo itong gayahin yung mga ginagamit kong fertilizer. At saka ipot at saka yung pagtambak ng lupa sa puno. Kasi once na magtambak kayo ng lupa sa puno, yung puno ng ampalaya na matatambakan ng lupa ay lumabas din ang maraming ugat.
Sabi to, dinalhan ka ni boss noon ng pang-ihaw mo.
So yun po, makakatulong sa atin para yung mga sanga, kasi hindi naman tayo nagpruning, ay mabilis lang lumaki tapos magdala ng bunga.
Ano, simulan mo na kung paano pagdikit doon? Marunong ka ba dito? Umpisahan mo na.
So yun lang po mga kapwa ko ka-farmers. So bago tayo magtapos, sa lahat ng mga viewers, bagong subscriber at saka mga subscriber at nakasupporter sa akin, mega shout out po sa inyong lahat. At ulitin ko, magandang hapon. Hanggang dito na lang. Bye bye po.
<laughs>